Brood of Vipers! Yan ang tawag ni Jesus sa mga Pariseo na pumupunta sa kanyang mga pagtuturo upang siya ay itrap sa kanyang mga sasabihin. Ngunit sino nga ba ang mga Pariseo at bakit sila ikinumpara ni Jesus sa mga ahas? Ang mga Pariseo ay isang grupo ng religious elite sa loob ng Judaism noong panahon ni Jesus. Well-educated sila at mahigpit nilang sinusunod ang Mosaic Law at oral traditions ng mga elders. Malaki ang emphasis nila sa pansariling kabanalan at mataas ang tingin sa kanila ng Jews. Sinabi ni Jesus sa mga tao at sa kanyang disciples na panlabas lamang ang pagiging banal ng mga Pariseo, tulad ng nitso, malinis at maganda ang kanilang panlabas na anyo. Ngunit sa loob ay puno ng kabulukan at baho. Inuobliga nila ang mga tao sa napakaraming laws at traditions, pero sila mismo ay di nila ginagawa ang kanilang mga sinasabi. Mahigpit sila sa mga maliliit na bagay, ngunit pinapabayaan nila ang mga mas mahalagang aspects ng law tulad ng justice, mercy, at faithfulness. Tulad ng ahas, lason at kamatayan ang dulot ng ganitong mga gawi sa pananampalataya. Ang kwento ng mga Pariseo ay isang cautionary tale sa ating mga believers. Alalahanin natin na alam ni Lord kung ano ang nilalaman ng ating puso. Hinding-hindi natin magagawang maging banal sa pamamagitan lamang ng ating sariling lakas. Kailangan nating mag-rely kay Jesus. Kailangan natin ang kanyang cleansing upang matanggal ang mga bulok na bagay sa ating pagkatao. Upang tayo'y maging malinis inside out. Dapat rin nating maalala na equal tayong lahat in Christ at hindi natin dapat iangat ang sarili natin sa iba. Pagpapakumbaba at paglilingkod ang dapat makita sa atin. Yes, Lord, ipaalala niyo nga po sa akin na tulad ko, mga tao sa aking paligid ay nangangailangan din ng grace mula sa inyo. Kaya walang sino man sa amin ang makakapagmalaki. In Jesus' name. Application, masyado ba nating sinisilip ang mga gawain ng iba? Suriin natin ang ating mga sarili. May we not be like the Pharisees in today's story. Kahabag-habag kayo mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari, ang katulad ninyo'y mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit ang loob ay bulok at puno ng kalansay. Mateo twenty-three twenty-seven. Ako po si Alex Tinsay saying, God bless you more.